Kaya mga kalakotsera, ito nga kami ngayon sa Bukidnon. Nag-courtesy call muna kami dito sa mga sundalo sa kampo para to inform them na nandito kami. So, karating lang <laughs> namin dito ngayon. Andun sila sa loob. Sir Paul at saka si Peter Paul. Eh mga kalakotsera, ito nga kami ngayon sa Bukidnon. Nag-courtesy call muna kami dito sa mga sundalo sa kampo para to inform them na nandito kami. So, karating lang <laughs> namin dito ngayon. Andun sila sa loob. Sir Paul at saka si Peter Paul.
Naglampas.
Naglampas?
Oh, na diya sa kuan diya.
Isa purok leader, purok leader.
Ah, wala po diri nag
Mananghid bi ba nga mag-tent bi diya? Ay, diya. Mananghid bi nga mag-tent bi diya. Magkuan ba mag ang tuluganan na mo unya ba? Tuluganan. Magtaon mig tent ba tent?
Okay, maghatag kami kuan.
Trapal. Okay ra diha?
Oh, okay ra asa mo asa mo magbuhat?
Diha sa kanang nay semento.
Simento.
Nakay ko. Imo kun to.
Eh, maghatag kami ng mga sanina, ugma, saka mga book sa mga estudyante.
Oo. Ugma na diya sa eskwelahan.
Mm.
Pasin ko na pa mo.
Si pagyasa ta bantay dapli sa dong.
Ako, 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 ako.
Ayan, good morning mga kalakotsera, mga kabiheros. Ito po si Madam Eula, inyo madamdamin Lakwatsera. Andito tayo ngayon nasa Bukidnon. So, nagpa-under na kami ng aming generator. Nakasettle na kami dito ngayon. At uh, gagawin ko ay magluluto ako ng aming pananghalian kasi medyo uh, nagutom na kami. Kaya ang aming ulam ngayon, sinigang na isdang ganito. So magluluto muna ako para makakain na kami. Kasi it's already one thirty, hindi pa kami nag-lunch.
Um,
Kami ng aming ulam. Tuyo. Sinigang na bilong-bilong.
sinigang na sinigang na kanin.
Bilong-bilong tawag sa amin ito. Anong tawag sa Tagalog? Mag-comment na kayo.
Sa amin batabaka.
Yung iwas. Ha? Iwas. Iwas yan? Iwas. Ganyan yung parang salamin. Yan, yan. Hindi ko alam itong Tagalog yan. Ano? Init. Yan, time check. It's four twenty na ng hapon. So medyo hindi na gaano ma mainit dito. So ayan, mga, ito yung mga kababa, pati mga kababayan katutubo, nandito na sila. They're waiting for ating pamigay ng mga package.
O, linya na, linya.
Ayan.
Mga ano lang, ah. Wag mga bat, babato, ayaw babato.
So, nag-init muna ako ng tubig para magkape kami.
Itong mga
So, mag magkakape muna kami.
Ayan, kumukulo na. Mga three minutes para mamatay ang bacteria. <laughs> Kasi yung tubig lang to ng ano eh. Sa grip, tubig nila doon sa ano. Kailangan kumulong-kumulo yung tubig. Makulong-kulo siya. So it's boiling already. Mm. At uh, magkakape muna kami dito. Kasi di pa kami nagkape. <laughs> Ayan. Ayan na. So habang nag, ano sila, nagbibigay sila ng package, ay pinagtitimplahan ko sila ng kape. <laughs> Alam niyo naman akong the only girl dito sa <laughs> joke. Ako lang naman yung ano, nag-iisang babae, kunwari, dito sa aming um, grupo. So ako talaga dito, I have to prepare the food. Ako yung mag-prepare ng ano namin, kakainin namin. At para hindi magutom yung mga kasamahan natin sa team. So, um, hindi mo ako pwede magbuhat ng mga package. So, sila na dun ang nagka, um, kasikaso. And then, prepare na lang ako ng snacks namin. So, yan, nakapag-init na tayo ng mainit na tubig para sa ating kape. So, para mamaya, magkape na lang sila habang uh, namimigay ng package. So, dun sila. Ayan. Ating mga kababayan dito sa... So, ayan, they're so excited na for the package. At uh, medyo kumilimlim na yung ano, medyo bumaba na yung araw, medyo hindi na ganun kainit kagaya dati pagdating namin, kagaya kanina, pagdating namin na sobrang init. So, ito, nakapag-set up na kami dito, nakakain na kami. So, um, sa Paul, Sir Paul decided na ibigay ang package na medyo makulimlim, um, ano na, bumaba na yung araw hapon na para hindi mainit. So, ayan sila, ang matu- nakakatuwa, ang dami pala nila mga bata dito. Dami pala nila doon. Pag nila yung bahay, pero ang dami pala nila, oh.
So ako muna, ako muna ngayon ang Guardia Civil sa aming mga gamit dito kasi ang mga aso, mga manok ay pinag ginagalaw <laughs> mga pagkain namin, yung mga anong mga namin dito, mga pagkain, mga kung ano man yung sa mesa. Tulad nung ano, nung kawali namin, so inano ng aso. So kailangan na kailangan ko dito munang magbantay habang uh, andun sila namimigay ng package. So naghanda na rin ako ng para ng naghanda na rin ako ng para sa aming merienda. Ayan, kape. Tignan mo, ang dami ko dito bisita. Oo, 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 mga manok. Ayan, so kailangan dito. Ayan, may nang aligid-aligid. Hmm. Kailangan bantayan. Shh! Kailangan bantayan kasi nga umaakyat sila ng mesa. Gutom na gutom yung mga ano. Ay, pala nila dito nakatira. Parang parang kunti lang yung bahay na nakikita nyo, pero ang dami palang nakatira dito. So, ayan na sila ni Peter Paul doon. Ang dami mga bata. Gusto ko sana silang ano, gusto ko sana sila doon lapitan, kaya lang wala nga akong ano dito, wala akong, walang magbantay sa mga ano namin, pagkain. Hmm. Maraming maraming salamat sa ating mga sponsors na nagbigay ng mga packages dito. Sa hindi wala pa rin sawang nagbibigay ng um, uh, mga packages sa Pugong Byahero Team. At um, ayan, kasama natin si Edito ngayon sa lahat na na-prank ni namin. Uh, na-prank tayo pala <laughs> kasi kami, kasama kami ni Peter Paul sa prank doon. Pasensya na kayo. Kahit nga kami, na-prank kami ni Peter Paul. So, very ano, convincing yung talent, uh, acting nila ni Sir Paul tsaka ni Edito. At um, sa mga nagkapanood noon, ay hindi po totoo yun. Prank lang yun. Kasama din si Edito ngayon. In fact, kasama natin yung, uh, dito yung sasakyan niya, sinakyan ng mga package na andun sa kanyang uh, sa kanyang bahay. So dinala namin dito sa Bukidnon. Actually, ano to, boundary ng Bukidnon tsaka Talaingod at uh, Loreto. So, yung community dito, mostly talaga, mga, talaga mga katutubo. So, ito yung mga kasam- kababayan nating lumad na nakatira dito. So, yung uh, meron sila dito mga bahay na bahay ng katutubo ng patagpi-tagpi. At meron silang school dito. In fairness, may school sila. So, dito natin ibibigay yung mga books na bag, bigay ni ng ating sponsor. So, uh, dito natin, dito natin ihatid yon. Bukas, ihatid namin, ibibigay namin. So, sa ngayon, mga packages muna natin ibinibigay, pagkain, damit, mula sa ating mga sponsors na very generous na nagbigay nito sa Pugong Byahero Team. Thank you so much. Ayan. So, walang sawa. And also kay Tita Minda na nagbigay din ng, nagpadala din ng pera para sa ating feeding program bukas, sa ating feeding sa mga bata dito bukas. So, tabayanan niyo yung ating mga feeding sa mga kababata dito. Meron tayong pakain bukas sa kanila. Mula sa ating mabait na sponsor, napakabait na sponsor ni Tita Minda Blechinger of Germany. Kasi magbe-birthday siya next month. So sabi niya, instead na magbe-birthday siya, um, pakain daw niya sa mga kaibigan niya. Instead na ganun ang, uh, she will spend it with uh, her friends, bigay na lang daw niya sa ating mga kababayan katutubo dito sa Mindanao. So thank you so much, Tita Minda Blechinger of Germany. So simulat ano yan, from the start, from since day one, since nagkakilala kami uh, ni Sir Paul, yung tulong niya talaga, walang sawa yan hanggang sa ating mga sponsors, ating mga scholars doon sa ating mga uh, beneficiaries, ating mga scholars doon sa Negros Oriental. Tumutulong yan si Tita Minda Blechinger of Germany. Thank you so much, Tita Minda. And sa lahat po ng mga sponsors na nagbigay po ng ating mga packages, maraming maraming salamat po. God bless you all. At marami pang blessings na ibubuhos ng Diyos sa inyo sa sobrang um, sa inyong napakabait na puso, napaka-generous na po, uh, puso para sa ating mga kababayan dito sa Pilipinas, ating mga kababayan dito sa amin, sa Mindanao especially.
Magawa ko dyan ang aming higaan. May sapin sa amin yung karton ng mga package. Ginawa namin sapin sa aming tent. Ito yung tent nila ni A B to, yung tent namin ni Peter Paul, ay ni Paul, tsaka ni Peter Paul. Ayan. Tapos ito ang aming niluluto ngayon, adobong manok. Adobo. Chicken adobo. At ang aming kanin. Medyo may kasamang red rice yan kasi. Yung red rice namin ni Sir Paul kagabi. Dinala ko. Ginawa kong kinanin ko kanina. Sayang kasi. Oh, ang ganda ng moon, oh. Oh, ang ganda ng buwan. Hmm. Hindi siya full moon pero maliwanag siya. Almost, almost full na siya. Oh. Ayan, ang buwan. So, ito yung aming tent ngayon. Ito kami natutulog sa dryer area to na. Dryer daw taw-, taw-, tawag na sa kanila, dryer. So, dito sila nagbibilad yata ng mga kung ano-anong ano, mga nyog, ano man.
Dai, paandarin mo yung kwa. Eds, paandarin mo yung generator.
Tapos, so, yun yung tent namin dito.
Ano na?
Oh, lamig ng simoy ng hangin.
Para meron tayong ano, pagkaabala.
Ayan, malamig ang simoy ng hangin. Ayan na ang ating adobong manok, chicken adobo. So, ano lang yan, uh, lutong walang, walang masyadong ano arte kasi wala tayong mga ibang mga, kasi pag ako nag-aadobo ng manok, nilalagyan ko ng chick, ano, konting pineapple pero medyo manamis-namis.
Sindog.
Pero kasi dito wala tayong, yun lang, yung ordinaryong adobo lang.
Ganda nitong solar na to. Bili po kayo. May kasama na yung flashlight.
Ayan.
Yan.
May nag, uh, may nagsa-sales talk.
Ayan, nakita niyo to? Diba?
Kitang-kita. <laughs>
Kita niyo po?
O, bili kita, bili kayo ng ano ha, solar la, solar radio na may ilaw na. Yan yung ina ni Sir Paul.
Grabe yung C R ni Madam, eh.
<laughs>
Yan po ang nakita yung C R ni Madam.
Tignan natin ang C R nila.
<laughs> Yung C R ko. Kanina kasi, ano, maliwanag pa. Ayan, naggumawa ko ng C R C R ko dyan. <laughs> Kasi, kitang-kita ko pag umiihi ako. Ayan. Ayan yung C R ko. Karton. Ayan, so, ano, kain na tayo? Ayan nating food. Okay lang yan. Hugasan. Ako na maghugas mamaya. Magpagdali ko tayo.
Okay na to?
Mm-mm. Huwag na yung ano. Sayang yung plate.
Ma'am Bilaros Coutinho, salamat po.
Kanin. Ating ulam.
Hop!
Ayan.
Nangyari daw.
Tinulak niya ako.
Nangyari sa'yo?
Salamat po kay Ma'am Bilaros.
At syempre, ang ating tuyo kanina, <laughs> hindi naubos.
So much. Kay Ma'am Bilaros Coutinho. God bless po. Amen.
Amen.
Let's eat.
Let's eat.
Uy, bukas pa yung champurado ah.
Wala kin yan. That's my rice. Red rice. Kunin ko yung rice.
Ito ang mga sud... Ah,
Tira ko to, tira natin to kanina.
Yan, kain po. Kain na po. Wing Yano, kaya shout out.
Amoy ano, amoy tuyo.
Uh,
So, hinalo ko kasi yung tuyo dito.
nasaan ang sili? What?
Kay Cabarubia, shout out.
Mais lang.
Ma'am Maria Bernadette Rodriguez from
Dagdagan ko pa? Hindi ah, gabi.
Rawin Leyte.
Paano kalalaki? Di ba, Day? Tama ko dito?
Tama na yun.
Para dumami. Kaya mo, Day.
Thank you.
Dagdagan ko pa?
Sakto na ito na, diet ako.
Mag Mamaya na ako bigay pagkain, ha?
Diet.
Mamaya na.
Magluto kasi kami ng pa.
Yung mga nakaka nakakano kumain, may makakatingin sa'yo. <laughs> Ayun, oh.
Mga, mga iro, no?
Yung aso.
Maya pa.